Magandang araw mga boss. Bali nandito na po tayo sa Grand Terminal. Bali lilipat po tayo ng sakayan. Yung sasakyan nating jeep ay biyaheng Kumadkad. So bali, bababa po tayo sa Guinlajon kasi doon po tayo papunta. Dahil ang daanan papuntang Mount Cabanbanan po ay nasa Guinlajon. Talaga namang ngiting tagumpay itong si Uji dahil pababa na po tayo dito sa jeepney. So ayan po mga boss, bababa na tayo at lilipat na tayo ng sasakyan. So andito na po tayo sa terminal. So ito na po kami, ito mga kasama ko, nagmamadali kasi baka abutan po kami ng gabi pag-akyat po ng bundok. Bali dumating po kami dito sa terminal ay alas kwatro beinte. So kailangan naming mahabol yung oras dahil baka abutan po kami ng dilim sa daanan. So ayan nga po mga boss, sasakay na po tayo ng jeepney biyaheng Kumadkad. So ito na po, sasakay na po yung mga kasama natin. So samahan niyo po kaming maglakbay sa Mount Cabanbanan. Bali mga boss, first time po namin umakyat ng bundok. So medyo malayo-layo daw po yung lalakbay namin kasi sabi po ng mga nakarating doon dati ay malayo po doon yung lalakbayin para makaakyat po sa bundok. So samahan niyo po kami kung papaano po namin tahakin yung daanan papunta po sa bundok ng Mount Cabanbanan.
O nagpasuruhin ang tabi ni sa ni pambara sa iyo.
Gamit yan. Habang ginagamit yan ay
Oo, kasi kung araw-araw ginagamit, luluwag talaga. What?
Araw-araw, araw-araw ginagamit niya, lumuluwag.
Bali, onse katao po pala kami boss na aakyat ng bundok. So yung baon po namin ay mga dilata. So may baon kaming pork chop para iihawin namin, tsaka hotdog, and then uh, noodles, tsaka nagbaon din po kami ng bigas. So andito na po tayo mga boss sa Guinlajon, bababa na po tayo. So pagdating po natin dito ay sasakay na naman po tayo ng tricycle. So ayan po kami, nag-aabang na po kami ng tricycle para po sa pag-akyat pa sa bundok. Diyan pala mga boss, sa pagsakay namin ng tricycle, yan po ay nasiraan po yung tricycle na sinasakyan namin pakaakyat po ng bundok. So kailangan po namin lumipat. So ayan nga po mga boss, lumipat na po kami ng tricycle. So nakakaawa naman po si kuya at nasiraan po. Ayan nga po mga boss, samahan niyo po kami sa aming adventure para sa pag-akyat po dito sa bundok ng Mount Cabanbanan. Maraming salamat po sa panonood at abangan po ang ating part three para sa pag-akyat po ng bundok. See you!
Oo, din. Oh, bayadin na lang niyo.